Aries, kung nakapangitain ka ng mga batong maliit at malaki, kung sa mga kapatagan ay magdadala ng isang biglaang swerte para sa pamumuhay, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, ang makapanaginip ng nakasakay sa eroplano ay dapat kang maging maingat sa mga ibibigay na desisyon, o huwag ka basta magtitiwala kagad, pag-iingat, ang pahiwatig ng liwanag ng buwan. Gemini, ang pangitain na tumatakbo sa kawalan saan ka napupunta, ay pag-iingat sa pag-iibigan, kaya maging mapagmasid at laging alerto, ang pahiwatig ng sikat ng araw. Cancer, ang pangitain na mga hayop lalo na kung malaki ay pwedeng may dumating na biglaang swerte, at isa pa ay baka makakita na ng bagong pagmamahalan, ang pahiwatig ng mga bituin. Leo, ang panaginip na kung ikaw ay masayang naliligo, at saka may mga tawanan pa, ay pag-iingat sa sarili, huwag basta magsiselos, para makaiwas sa problema, ang pahiwatig ng liwanag ng buwan. Virgo, sa panaginip na laging may kasamang matatanda lalo na kung babae, ay dapat mong alagaan ang mga minamahal para sa kalusugan, ang pahiwatig ng sikat ng araw. Libra, sa mga pangitain na mga ibong lumilipad ay may senyales na may dadating na mga biglaang swerte kaya laging magdasal, para matupad ang pinapahiwatig ng mga bituin. Scorpio, huwag kang basta magagalit pag nagkaroon ka ng pangitain na mga ulamin na masasarap dahil baka magkaroon ng suliranin sa relasyon sa mga kamag-anak, o ilan sa kapatid lalo na sa babae, ang pahiwatig ng sikat ng araw. Sagittarius, ang pangitain na laging lumuluha, dapat ay maging masaya ka sa mga dapat na gagawin, dahil pag-asenso sa pwedeng magagawa, magsikap pa, at magpakasipag ang pahiwatig ng mga bituin.
Capricorn, ang panaginip na ikaw ay naglalakad sa parang at nakakita ng mga biglaang kakilala, dapat kang maging masinop sa pera lalo na sa pagtulong, ang pinapahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, kung ikaw naman ay kausap ang mga kapamilya na masaya, sa iyong pangitain ay dapat kang maging mapagmahal pa sa kanila, nang maging mas maayos ang good energy ng swerte pa sa pamilya, ang pahiwatig ng mga bituin. Pisces, kung may pangitain na kumakain ng mga seafoods na tahong, talaba at alimasag dapat na maging mas masinop sa pera, para makaiwas sa biglaang gastusan, ang pahiwatig ng sikat ng araw.